Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, Bangsamoro Government humiling sa Korte Suprema na muling isama ang Sulu sa BARMM. Dating Pangulong Rodrigo Duterte tatakbong mayor ng Davao City. Dating Civil Service Commission Chair Karlo Nograles posibleng makaharap ni Duterte sa Davao City mayoral race. Dalawang elepante patay dahil sa pagbaha sa Thailand.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Hiniling ng Bangsamoro Government sa Korte Suprema na muling isama ang lalawigan ng Sulu sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Ayon sa Bangsamoro Government, naghain sila ng motion for leave to intervene to be a party to the case at motion for partial reconsideration sa pamamagitan ng Bangsamoro Attorney General's Office o BAGO. Paliwanag ni BAGO Officer in Charge Attorney Muhammad Al-Amin Julkipli, kapag pumayag ang korte na isama ang isang party sa kaso, papayagan silang maghain ng succeeding court documents or pleadings. Matatandaang nagdesisyon ng korte na panindigan ang validity ng Bangsamoro Organic Law, ngunit idineklarang hindi kabilang sa rehiyon ang lalawigan ng Sulu. Sinaad ng Supreme Court na ang ruling ay immediately executory. Gayunpaman, iginiit ni Julkipli na hindi pa rin ito final and executory. Dahil dito, ayon sa abogado, masasabing legal at hindi unconstitutional kung sakaling baguhin ng korte ang ruling nito at muling isama ang Sulu sa autonomous region. Magbabalik politika si dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos itong maghain ng Certificate of Candidacy o COC sa pagkaalkalde ng Davao City. Kasamang naghain ng COC ni Duterte sa Magsaysay Park sa Davao City ang partner nitong si Honeylet Avanceña. Makakatandem ng nagbabalik mayor ang anak nitong si Baste Duterte bilang kanyang vice mayor. Si Baste ang kasalukuyang alkalde ng lungsod. Samantala, naghain na ng resignation bilang chairman ng Civil Service Commission o CSC si Karlo Nograles. Ayon sa ulat, posibleng siya ang makatunggali ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mayoral seat ng Davao City. Dalawang elepante ang nalunod at namatay sa nangyaring pagbaha sa isang elephant nature park sa Chiang Mai, Thailand. Tinatayang mahigit 120 elephants ang direktang apektado ng matinding pagbaha at pag-ulan sa lugar. Ang karamihan sa kanila na stranded at hindi agad nailikas ng rescuers. Sa search and rescue operations, natagpuang walang buhay ang dalawang elepante na kinilalang sina Fa Asay at isang 40 anyos na isa rin umanong bulag na si Ploy Thong. Sinasabing inanod umano ng rumaragasang baha ang dalawang elepante na kapwa natagpuang palutang-lutang na lamang. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.